Hello po.
Si, si, si Jampol po.
Oy, tapos na, nakapag-deliver na ng tubig.
Jampol po, Jampol. Ha?
Ano yan?
Hindi po ako.
Bo- boyfriend ko po.
Ah!
Boy, boyfriend ko po. <laughs>
Bless.
Pangit! Parang wala ang bitaw ah.
Nag-aaral pa lang po kasi ako eh.
Nag-aaral ka ba na? Tapos anong ginagawa nyo? Binabanata mo ba yan?
Hindi po.
Baka binabanata mo yan ha?
Pumasok kami ng kwarto niya.
Ah.
Felicia, sige na. Tuwad ka. Sabi mo sa akin eh.
Ah. Galawin nyo na lahat, wag lang yung anak ko.
Uwi na ako, be.
Sinabihan ko kayo ha?
Lakas po ako mag-inom, kaya po kita sabayan, twenty-four seven. Gusto mo, inuman tayo ngayon eh.
Uh, huwag ka mag ano, huwag ka mag-angas muna. Doon ka muna. Oras na may mangyari sa inyo ng anak ko. Putang ina, babalikan kita. Pag yan nabuntis mo, lalagyan ko ng bote ng chismis yung p*** mo. Babasagin ko dun sa loob. Ang dami magiging boyfriend, dito ko pa sa bayawak. Yawak! Baroy! Huwag ang puso, inisara, malisa, puro lungkot na lang.
Ah, dito pa, pasok siya, bisa mo, Jampol. Papa! <laughs>
Bata!
Hello po.
Si, si, si Jampol po.
Oy!
Jampol po, Jampol.
Tapos na, nakapag-deliver na ng tubig.
Ha?
Ano yan?
Hindi po ako.
Bo- boyfriend ko po.
Ah!
Boy, boyfriend ko po. <laughs>
Bless.
Pangit!
Hindi pa, gwapo yan.
Ano, ano mo yan?
Ano siya, T H D ko, tall, dark and handsome.
Matangkad po, Gopings, may team.
Opo, gopings.
Gabi, sa baba ako.
<laughs> Ay, nalaglag. Hindi pa mabango siya, nag, nag, nagwawa siya ng, ng mouth.
Apo.
Pumasok kayo sa loob.
Pumasok daw, pumasok daw, bilisan mo na, Jampol. Bilisan mo na, Jampol, bilisan mo.
Ano kayo dito?
Uh, uh.
Sino nagsabi sa'yo na mag-boyfriend ka?
Hindi ko po napaalam, Papa, pero kilala na po siya ni Kuya. Si, ito po si Jam.
Bakit? Yung kuya mo ba? Yung papa mo?
Hindi po.
Napakilala na rin po ako kay tita, kay asawa niya po.
Ang ina, hindi kita kinakausap ha. Huwag kang sagot ng sagot.
Huwag ka sumagot, Jampol. Ganyan si Papa.
Doon muna.
Opo, Papa. Opo.
Opo. Be.
Parang wala ang bitaw ah.
Nag-aaral pa lang po kasi ako eh.
Nag-aaral ka ba na? Tapos anong ginagawa nyo? Binabanata mo ba yan?
Hindi po.
Baka binabanata mo yan ha?
Hindi po.
Uupakan kita.
Jampol, ang sakit nung yung kagabing ginawa mo.
Huwag mo sabihin. Huwag mo sabihin kasi.
Anong ginawa nyo kagabi?
Um,
Ayun yung anak ko na yun. Ang, ang kanda hirap-hirap ako para pag-aralin ko yan. Oh, Tapos, mabibig mo lang?
hindi po, naglakad po naglakad po kasi kami na malayo kaya sumakit po yung dito niya, yung legs niya.
Sino ka?
Hindi, hindi ko po siya binira.
Kayo umayos kayo, kabata-bata nyo.
Opo.
Matuto kayong ano.
Sumunod kayo sa magulang nyo, hindi kayong boyfriend-boyfriend kagad kayo. Anong papayag sa ganyan?
Ki- kila, kilala naman na po siya ng magulang ko.
Mag-aral kayo, hindi yung kilala na magulang.
Nag-aaral naman po kami. To.
Pa, tinuruan niya po ko.
Anong...
Marami po siyang tinuturo sa akin. Sabi niya sa akin, Felicia, di ba pumasok kami ng kwarto niya.
Ah.
Felicia, sige na, tuwad ka.
Oh,
Sabi mo sa akin eh.
ah.
Sabi mo sa akin yun.
Ayan yung kinakatakutan ko.
Para sa atin mo.
Nangyari na.
Huwag mo ko sabihin. Ba't sabihin?
Sinabi ko yan. Ha? Galawin nyo na lahat, wag lang yung anak ko.
Uwi na ako, be.
Sinabihan ko kayo, ha? Ikaw. Ikaw, hindi... Never kitang... Din, never dumampi yung kamay ko sa mga mukha mo.
Huwag niyo po sasaktan.
Dahil ikaw, mahal na mahal kita. Hoy!
Huwag niyo po araw.
Ikaw.
Opo, Papa.
Ano sinabihan kita?
Opo.
Alam mo, ikaw, paborito kitang anak dahil babae ka. Ito yung pinakamasakit sa part ng pagiging tatay. Yung magkakaroon na kayo ng boyfriend, magkakaroon na kayo ng asawa, iiwan nyo na kami.
Hindi, Tay.
Kayo, pinapag-aral namin kayo, tapos ganito gagawin nyo.
Hindi, hindi, hindi po matagal pa po yun.
Sakit. Ito, tang ino.
Hindi pa po mangyayari yun. Hindi pa nga ako sure sa anak niya eh.
Sabi mo, papakasalan mo ako.
Uy! Kinakausap ba kita? Para magsagot-sagot ka?
Sorry. Sorry po. To.
Watch your mouth! Watch your mouth!
Sorry to.
Pero pa, yan nakilala ko yan si Jampol.
Sorry.
Napakabait niyan. Mabait yan. Di ba lumabas ako noon? Paglabas ko noon, hinawakan yung kamay ko. In-L P ako ba? In-L P ako.
Kukunin ko yung samurai.
Uy, hindi naman totoo yun. Hindi po totoo yun.
Samurai yung kita.
Malaki po respeto ko dyan kay Felicia.
Gusto mo maging tagdan?
Ayoko po.
Ha? Ha? Hoy! Gusto mo maging sangkalan?
Ayaw.
Gagawin kong sangkalan yung likod mo. Sa mga ano ko.
Tsaka po, wala akong bisyo.
Wala, wala pong bisyo yan pa. Alam mo, pumunta ko ng bahay niyan, ang daming plastic, may rugby yung laman.
Wala akong bisyo. Hindi po.
Iba yung tama mo.
Hindi po.
Tol! <laughs> Ano ka ba? Aso yan?
Uwi na ako, be.
Hindi. Pa, di ba, sabi mo, sabi mo, di ba, Jampol, wala kang bisyo? Malakas mag-inom yan pa.
Oh, Lakas po ako mag-inom. Kaya po kita sabayan. twenty-four seven.
Nagiinom ka pala.
Opo. Kaya po kita sabayan. To. Gusto mo inuman tayo ngayon eh.
Oh, huwag ka mag ano, huwag ka mag-angas muna. Doon ka muna.
Opo, pa.
Oras na may mangyari sa inyo ng anak ko. Putang ina, babalikan kita. Totoo yan.
Opo, sorry po.
Ha?
Opo.
Pag yan nabuntis mo, ha? Lalagyan ko ng bote ng chismis yung p*** mo. Babasagin ko dun sa loob.
Masakit. Masakit po.
Ay, na mo, ha?
Sorry po.
Ang dami magiging boyfriend, dito ka pa sa bayawak.
Yawak. Baroy. <laughs> Umayos ka.
Sorry po.
Sige. Diyan ka. Opo. Dito ka sa harapan ko. Magiinuman tayo, ha.
Apo.
Pag ako natalo mo sa inuman, tumingin ka sa akin. Pag ako natalo mo sa inuman, papayagan kita pumunta-punta dito. Pag hindi, sana.
Sige po.
Puto-puputulin ko to, ha.
Huwag po. Hindi na lang. Ayoko na lang pala.
Ay, umalis! Umalis ka!
Hindi, Jampol!
Kaya ano mo?
Ayoko.
Ipagtanggol mo ako kay Papa. Kaya mo yan.
Ano?
Kaya mo yan.
Hindi, ayoko.
Magtatamo? Ano?
Hindi, dito ka lang. Sige na. Papa, kukuha na ako ng pitchel, ha? Kukuha na ako pitchel tsaka ng baso. Sige na, Jampol. Kaya niyo yan.
Huwag ka masyadong ano. Pag nandito ka sa teritoryo ko, hoy, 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 hoy.
Opo.
Tumingin ka.
Opo.
Ako ang batas. Ha?
Opo. Sorry po.
Tangina mamaya. Wala to. Wala to.
Be, bilis!
Hey! Tumingin ka nga sa mata ko. Lalaban ka ba sa akin?
Hindi po.
Na?
Kung...
Tangina, bigyan kaya kita. Wala ka.
Sorry po. Sorry po, Top.
Eh, ano? Hahabulin kita ng itak. Ha? Tanda mo yan.
Opo.
Once may mangyari sa anak ko, binanatan mo, king mo, yari ka sa akin. Pat kanina. Sila! Alak, alak!